Pa lang yun ang sinundan namin hanggang naghapon kami sunod-sunod doon. Mga siguro mga mag alas singko na na nahit na namin yung kuwan, pinagpistuhan ng kalaban. Nakita na namin, narinig na namin yung kalaban na diyan talaga sila nagkuhan. Pero ang ginawa namin, ako bilang team leader, ang ginawa namin yung platoon leader namin, nag-usap-usap kami, platoon sergeant, platoon leader, at sa mga team leader. Saka kung paano namin i, ano yung kuan, paano namin papasukin yung kampo, kasi ang sabi ng guide, malaking kampo daw yun, pero di pa namin ma, ma tiyak kung ano kalaki, kung anong posisyon, kung anong, kung ilan sila o ang posisyon sa mga kubo-kubo nila, hindi namin alam. Alas singko na ng hapon, tapos pinag-usapan namin kung itirahin namin ngayong hapon, delikado, baka maabutan kami ng gabi, hindi namin alam kung ang sitwasyon sa kalaban, kung nakabunkers ba yun, anong porma nila, kasi hindi rin masabi ng guide namin na dating N P A. Basta marami, hindi niya alam kung ilan ang nandyan. So ang napagplanuhan namin, kuan, ah, naghiwalay na kami noon. Kibali isang seksyon na kami noon, ang dalawang seksyon na hiwalay na, malayo na sa amin noon. Mga one K siguro bawat ano ka namin, distansya, bawat seksyon. Ang plano ng platoon leader namin, umaga namin tirahin yung kampo, papasukin namin ng umaga. Hindi kami natulog. Ginawa namin, O P kami ng O P. Kahit ulan, O P, inupihan namin yung kuan, kalaban. Makita man namin kasi nag, nag, alas tres pa lang, nagluluto na sila, alas, alas dos, mga anak, ganyan. Nagluluto na yung kalaban. Yan, nag-umpisa na kami na ginapang namin kasi malapit man lang sa pinagharboring namin yung pisto ng kalaban, mga nasa fifty meters lang. Yun, ginapang na namin dandahan hanggang nakadikit kami mga siguro ten meters to five meters to ten meters na. Nag-hold kami hanggang inantay namin yung ma-, magliwanag. Kasi kung banata namin ng gabi, hindi namin alam ang kalaban, kung saan ang pwesto ng kalaban. Kaya pinaliwanag namin hanggang nakarating ng alas singko. Yun, nagising yung isang kalaban na umihi siya. Tapos, kung umihi na siya, Nakita na yung tropa nga, nakita na niya ang mga tropa na nakadapa na sa harapan niya. Kaya pag aksyon niya talikod, binanatan na lang namin. Yan, nabulabog na yun. Ako, bilang team leader, second section, ah, isang section lang kami pala. Eh, pangalawang team ko, ang team ko, di pa skirmish ko sa baba dito sa gilid kasi slope yun eh. Dito yung tuktok, yung isang team dito sila sa tuktok, yung team ko dito nag-slope, pero nag-skirmish pa rin yan. Nakadikit na kami sa kalaban. Nakaduyan pa yung iba, binanata namin, nakabantay sila. Hanggang na-assault yung isang team, nag-assault na sa taas, kami cover me. Kami ang nag-support by fire dito sa gilid. Yung isang team namin, giras up na yung taas. Hindi, hindi gaano kataas, yung ganun lang. Giras up nila kami dito sa gilid, nag-cover by fire me para ma- matarantar ang kalaban. Ngayon, yung ginawa ng kalaban, wala silang reply kasi nabulabog sila eh. Surprise attack. Matagal sila nakapag-reply. Lahat ng mga gamit nila, naiwanan lahat. Except sa mga baril na nadala nila iba. Hmm. Yung nangihi na yun na N P A, on the spot yun, patay kaagad yun. Meron silang wounded. Pero isa lang ang na, na body count niya na recover namin. Marami sila. Marami pang wounded doon kasi sinundan namin yung mga trails nila. Maraming dugo. Yun. Hanggang sa nakuha na namin ng malaking kampo nila, training camp pala sa, sa baba. So mahirap yun kung pinasok namin ng gabi. Delikado kami noon kasi hindi namin alam ang terrain. Kasi first time namin yung bundok na yun na naoperitan. Hindi namin alam ang terrain doon. Kaya nung napasok na namin yung terrain, nakita na namin kalaki pala yung kampo na yun. Nakarecover kami ng mga twenty-two sack rice. Tsaka maraming mga generator, mga dokumento nila, mga U S B, maraming naiwan nila doon. Apat na baril yun. Nakuha namin na long. Mga gamit nila, mga backpack, duyan, lahat naiwan yun. Surprise. Matagal sila naka-reply, malayo na, nag-reply sila, malayo na sila. Hanggang doon na lang kami nag, ano, nag-antay kami ng advice sa brigade kung anong gagawin na naman namin na next activity.
So ang ginawa ng kuan doon, mag-standby kami ng kuan doon. Dalawang araw. Pinag-harboringan namin ng dalawang araw. Scour namin lahat yung mga kuan nila. Kampo doon sa baba, lahat. Doon nakita namin yung generator nasa creek. Nakatago yun. Kung hindi mo puntahan doon, hindi mo makita talaga ang generator. Malaking generator yun, malaking kampo. Then, ang ginawa ng mga N P A noong pagkahapon nung encounter na yun, bumalik sila. Pinagputukan nila yung pinagharboringan namin noon. Kasi doon na kami nagharboring eh. Bumalik sila, pinagpuputukan nila yung harboring para mabulabog kami. Alas sais na ng hapon na yun eh. Hindi pa rin kami, nag-hold the line kami doon. Perimeter lang kami doon. Gwardiya lang, alert. Hanggang sa nag-move na kami pa-exit na, dami pa kami nadaanan ng mga kuwan, na-recover na mga bomba, mga gamit pang opera, mga dami pa yun, mga, mga barina pang gawa nila ng ano, mga landmines. Uh, uh, sa side namin, sa tropa, walang casualty. So, pasalamat kami sa Panginoon na kahit isa sa amin walang ano, walang casualty, kahit na wounded, wala. Pasalamat kami sa Panginoon na kahit ganong pangyayari, andun pa rin siya sa amin, tumutulong.
Ah, may lessons learned ka ba doon sa engkwentro na yun? After engkwentro, may mga naalala ka? Lessons learned mo lang muna.